Shampoo talaga ng manok yan yung nilagay ko dyan sa tubig. Talagang pang manok sila. Pinainom ko na rin ng astig yan eh, kaya pang purga. Okay yan. Pupurgahin ko muna itong ano, babae kong puti. Bago siya pakastan dun sa ano, sa sinibalang ko na white kilso. Purgahin ko muna siya nito. Astig. Tapos, uh, paliliguan ko muna siya. Ito, purga ko sa kanya. Ito, ito. Hmm. Step. Hmm. Pakasta na ito eh. Kailangan ko lang muna purgahin. Para sa paliguan. Hindi siya gaano, hindi siya gaano mataba eh. Kaya, hindi siya gaano mataba. Purgahin ko lang siya. Astig to na ano, pampurga. Saka ko ngayon siya ano yun, na paliguan. Pag napurga ko na siya. Kaya, hmm. Hinutuluto natin yung lalamunan. Kailangan yung gamot bumaba. Kasi medyo malaki yung kapsula kaya minsan linuluwa nila yan pag hindi pa nalululong. Kaya kailangan hinutulutin muna para yung gamot bumaba mapunta sa tiyan nila.
Tama-tama lang. Ang ganda pa naman ng manok na to. Medyo mapula yung mukha nito at saka ano eh, yung ano, blue legs siya eh. Kaya maganda palayan yung mga ganitong manok sana eh. Sana magkaroon ako ng mga sisiw dito. Sabay paligo. Yan o. Diyan sa timbahan na yan siya maliliguan. May sabon ko na ano, pang paligo talaga. May sabon ko na ano. May shampoo to eh, para hmm, may shampoo to para sa ano. May shampoo yan para sa manok. Ha? Hindi naman. Paliligo ako para ano? Para mapireskuhan. <laughs>
Ganda na ng ano mo dyan, ay ganda na ng ano mo dyan, hindi sila makalabas talaga.
Oo. Nilagyan ko ng screen para hindi na sila makapunta dito. Oh. Kasi pupunta sa kabila eh. Diyan oh. Nagagalit yung ano eh.
Para dyan na lang sila magala-gala.
Hmm.
Ganda nga.
Kasi pag nakapasok sila dyan, hindi mo talaga maano, hindi mo talaga nga sila ma hindi maiwasan eh.
Oo.
Oo. Kasi magreklamo sila lagi, di. Lagyan ko na lang ng ano, chicken meat. Ay, umalis yung bandam dyan. Ha? Hmm. Ah, maligo ka para kinastahan ka ng ano. Linis ka. Ha?
Hmm. Malinis na siya. Oh. Last time sa di magiging masaya ang broodcock ko at hindi sa awayan pag nagmi-meet sila. Ah, liliguan ko din to. Yung sinibalang ko. Bago bago niya kastahan yung ano, puti. Nilagay ko silang dalawa lang doon sa kulungan, tinanggal ko ng isa. Sa babae doon, hindi naman niya, nasira lang itlog, hindi naman niya limliman. Nilimliman, tapos bababa, hindi na babalik ulit. Tapos pag, pag bumalik na naman, pinabalik, babalik na naman siya doon. Pag bumaba siya, di na naman siya babalik, kaya tinanggal ko na siya. Isa na lang gagawin ko ano doon, ang breeding na ano, babae. Saka meron naman ako ibang babae pa dito, dalawa eh. Isa naglilimlim na, isa nangingitlog, nangingitlog pa lang. Kaya tatlo pang inahin ko rito. Kaya ito, paliguan ko muna. Liliguan ko siya bago siya salang dun sa ano, kulungan nila. Sa breeding pen ko bago siya ilagay. Maligo muna siya. Maligo ko muna bago ko salang dun sa breeding pen. Yan o. Naliguan ko na o. Steady lang siya, di siya makulikot. Ano? Para sinalang ko siya dun mamaya eh. Gaganahan siya dahil yung babae malinis na rin, pinaliguan ko na rin eh. Di siya malikot paliguan, no. Masyado lang malaki kasi itong manok to, yung katawan niya. Oh. Likod pa lang yan, no? Nabasa na yan, pero lapad ang likod niya, no. Malaki itong manok na ito eh. Di siya gumagalaw. Hmm. So, gusto niya maligo eh. Tagal ko na kasi ito bago napaliguan ulit. Ano, babad ka muna dyan? Ha? Ano siya?
Shampoo talaga ng manok yan yung nilagay ko dyan sa tubig. Talagang pang manok sila. Masarap siya maligo, di siya guma. Huwag lang ito makakita ng lalaki na ano, sa babae. Nagwawala ito eh. Kaya yung mga ibang manok ko dyan nakatali, iniiwas ko siya pag dumadaan ako. Doon ako dumadaan sa malayo, hindi niya makita. Kasi pag nakita niya yan, hirap niya pigilan. Okay na siguro yan, nagbabad na rin naman eh. Pinainom ko na rin ng astig yan eh, kaya pangpurga. Okay na yan. Ready na yan sila. Ready na rin ito mag... Ito yung parang pang-breeding ko dyan eh. Pang broodcock ko. Ito yung broodcock ko, yung pang, pang breeding ko talaga dyan. Marami ng siso yan. Tagal-tagal na rin to bago sasalang ko ulit. Kailang buwan na, nakailang buwan na rin to sa ano eh. Nakatali, di na to na. Kaya sa ano, masipag to kumastay.